Mga ano pa, de? Mga 5 years pa. 5 years pa.
5 years na.
Oo, shooter ka na. <laughs> Bata pa eh, bata pa eh.
Malapit na pala eh. Konti na lang.
Antayin pa yung 2029?
Oo. Tahimik.
Seryoso yung laro ah.
Ang intense ng laro nyo ah. <laughs> Parang
Si Kuya Ben mamaya pagod na yan. Hindi makashoot eh.
Neil, akala ko ba ikaw ang tatakbo? Neil, akala ko ikaw ang tatakbo. Tumaba ulit si Topet.
Sayang, maganda sana.
Parang tumaba ulit si Boss Topet.
Wala, tagal din dito sa tagal nila.
Bilis siyang pumayat, ang bilis siyang tumaba, ano?
Maliit ang ano niyan.
Bituka.
Oo. Ay, malaki ang bituka tapos mahina ang panunaw.
Mabilis, mabilis pumayat eh.
Oh, ganyan lang mas malaki pa ako kay dati.
Ako mabilis
Tumataba ka nga ulit eh.
ako pumayat. Malakas lang talaga akong kumain.
Hindi kasi active na ano yung ano mo, lifestyle mo.
Kaya
Gago, Jay! Pucha! Uy! Uy! Grabe, ano?
hindi nga sila makapaniwala 40 na ako.
Uy! Walang foul, uy!
<laughs>
Wala! Good yun, good!
Hindi maganda kasi yung ano eh, dami mong nilalaro.
Good, good, good! Good yun, uy!
Sabi mo tayo na lahat dito kalaban ko.
Kita ay wala. Good. Good na, counted, counted, oy!
Bwisit na. Sabi, gumagano na. Bwisit na.
Good yun, good yun.
Eh, titira, titira dos. Titira ng dos. Gigil na gigil eh.
Nice one.
Galit siya, gago. Tigilan mo na, gago.
Mamaya magwo-walkout yan. <laughs>
Yun oh, ganda ng video niyan. Gandahan mo yung forma.
Tira kaya, Ben!
Dos! Patay kayo.
Diretso yan.
Oh, gigil eh.
Diretso. Diretso yan.
Nice D!
Nice D!
Assist pala yun eh.
Kala ko mabangga ito, Kuya Ben.
Pero to.
Good D, good D.
Ah, open, open! Tumatawa. Tumatawa. Tumatawa kasi kagad eh.
Nakita ko si JR.
Sabi,
Nakita ko si JR.
Hindi ba kasi si JR? Open na na, kumakalog.
Ano eh, galit na eh. Visit kasi.
Sige. So, ayan na naman, ayan na naman, wala ulit.
Ito na.
Score na.
4-1. Warning.
Warning.
4-1.
Hindi, ano, 7, 70.
Gaganda si Lawrence, mukhang busy. Daming, daming camera eh.
Daming camera.
Dami, dami anggulo.
4-1, 4-1.
Ah, patay.
Yeah. JJ Richie. Yeah.
Ano ba yan? Last shot ba yan? Last shot?
Oy, tatlo, tatlo. Mamaya na daw, hold daw muna.
Screen yun, screen.
Oh, nag-uusap, nag-uusap. Kina Kuya Ben.
O, sa amin ka na mamaya. Wala na si Bong, ha? Sa amin ka na mamaya. Talunin ulit natin si JR.
<laughs>
Mukhang talo na naman siya dito eh. Ano, lamang kalaban
Ay, hindi na yan kasali mamaya sa kasunod kasi nga, padalawa niya na yun eh.